What's up mga kamoto? It's me again. And in today's video ay gagawa ko ng konting review about sa Raider one fifty F I. So ito siya mga kamoto. Ito yung latest nga model, two thousand twenty-four. Ito yung kanyang decals. So way back two thousand nineteen na meron din akong Raider one fifty F I. Year two thousand eighteen model yon. Saka ibenta ko siya year two thousand twenty. So napansin ko, no, yung napansin ko sa kaibahan nito sa yung version one, yung sa akin is yung version one, yung unang labas na Raider one fifty F I. Yung tunog ng kanyang muffler, mas matahimik yon kaysa itong bago ngayon. Kasi itong bago ngayon, medyo bassy ng kanyang, bassy na yung kanyang muffler, no? Medyo malakas na yung kanyang tunog ng kanyang muffler. Unlike doon sa sa amin na version one, talagang napakatahimik. Tsaka yung parang mapansin ko na stress yung engine. Kaya yun, pina-big elbow ko siya at pinalitan ng muffler ng Raider Carb para mas maganda yung performance kahit stock yung E C U ko. So ngayon, it-, iti-testing natin kung ano ba ang kaibahan nila sa version one sa at saka itong latest ngayon, kung may ka-, may kaibahan ba o kung same ba, same lang ba talaga sila. So tara. So mga kamoto, hindi pi-, hindi pa natin pwedeng ibirit ito since, ah, mababa pa yung kanyang odo. four hundred seventy-nine pa ang odo. So under break-in period pa siya.
So ito no, na, na-testing ko na agad siya. So yung napansin ko ay parang wala namang pinagkaiba doon sa version one. Talagang same lang siya doon sa Raider ko dati. Decals lang yung pinagkaiba nila yun, uh, decals lang yung iniba sa model na to. So shout out pala sa may-ari nito. Shout out sa iyo, Janet's Pescadero. Salamat sa pagpapahiram para gawa ng konting vlog. Hindi ko natatalakayin kung ano mga features at saka specs nito since matagal na ito sa market. Ito yung pinakamalakas na F I one fifty sa kanyang kategory. Para sa akin, no, ito yung pinakamalakas na one fifty c c. Dahil subok ko na rin ang Raider one fifty sa akin noon. Yung hindi ko lang nagustuhan talaga sa Raider is talagang hindi siya para sa lahat. Hindi siya bagay para sa lahat. Kumuha ako ng Raider dati dahil yun nga, ito yung pinakamalakas na one fifty c c. Kahit, kahit yung Sniper one fifty ko dati hindi, hindi uubra dito sa Raider one fifty. Di bali na lang kung meron kang tweaks na gagawin sa iyong Sniper. Kasi kapag itong Raider one fifty, kapag na-tweak mo to, kung kapag, kapag na palitan mo ito ng mga konting pyesa na lalakas siya, like racing E C U at saka sprocket combinations, ay talagang malakas ito. At isa sa mga hindi ko nagustuhan sa Raider one fifty ay itong kanyang shifting. Napaka-rough. Hindi siya smooth yung shifting niya. Kasi nung sa version one ko, lagi akong na, nag, lagi akong nagmi-miss gear. Kasi hindi siya magandang, minsan kasi may sabit eh. Feeling ko may sabit kapag kumakambyo ako. Kung masubukan mo ang Sniper one five five, yun ang mas maganda, magandang shifting, maganda ang clutching. Tsaka maganda talagang shifting ng Sniper one five five, napaka-smooth dahil sa slipper clutch. Uh, yun ang isang advantage ng slipper clutch. Maganda ang shifting niya.
So bakit ko nasabi na hindi para sa lahat itong Raider one fifty? So sa katulad ko na medyo mabigat at mataba. So I'm weighing at eighty kilos. Kung ginagamit ko, kung mahilig ka sa long ride, kung mahilig ka mag-rides ng malayo, madadama mo talaga yung pagod sa motor na to. Kasi hindi siya relax eh. Masub, uh, subsub kasi yung mga kamay ko. Tsaka maliliit din yung mga upuan. So masasabi ko na kapag in the long run, kapag malayo ang pinupuntahan mo, mananakit yung mga balikat ko. Pero depende lang yun ha. Hindi lahat ng rider ay ganun ang ma-experience. Since parang sa tingin ko mas bagay itong Raider sa maliliit na rider. Yung mali-, maliit lang yung height, yung katamtaman lang. Dahil kapag ikaw ay mataas, talagang parang nakayuko ka. So nakakangalay siya in the long run. Dahil naikumpara ko siya sa Sniper one fifty namin dati, yung version one na Sniper one fifty, at talagang napaka-relax niya. Mas ma-relax. Mas relax yung Sniper one fifty dahil medyo upright yung positioning mo. Unlike dito na nakayuko ka. So para sa akin bilang isang mahilig na mag-ride sa malayo, mas prefer ko yung may tangki. Mas prefer ko yung upright yung posisyon ng upuan. Yung driving position niya is upright, yun yung bagay para sa akin. Hindi katulad nito na medyo subsob ako. So bagay itong Raider one fifty F I sa mga rider na hindi naman gusto ng malayong rides, yung gusto lang ay paikot-ikot lang sa probinsya, paikot-ikot lang dito sa lugar, lugar namin, ganito. Hindi para sa lahat itong motor na to. Kung mahilig kayo sa racing-racing o was-was, ano ba yan? Mga was-was, was-was. Kung mahilig kayo sa ganyan, napaka, napakaganda ng Raider one fifty F I, bagay sa inyo yan. Usually, ma-, usually mga kabataan ngayon, yung mga bago lang, bago pa lang sa pagdadrive, mga eighteen years old, pinapangarap talaga itong Raider one fifty dahil malakas talaga ito. Kung ako, real talk lang ha, real talk lang.
Mas gusto ko ang Sniper one five five para sa akin. Dahil sa naka-slipper clutch siya, maganda yung kanyang shift, shifting. So hindi naman na, uh, hindi naman ibig sabihin na sinisiraan ko itong motor na to. Actually, gusto ko rin ito. Hindi lang siya bagay para sa akin. Kasi dahil ako, mahilig kasi ako sa long ride. Mahilig ako magbiyahe ng malayo. So yun lang, no? Yung masasabi ko sa motor. Tulad niyan, yung R S one fifty. Kita nyo yan? Nakayuko yung driver. Ganon din ang positioning mo dito sa Raider one fifty F I. Yes lang, kung may pros, may cons din. Kung may advantage, may disadvantage. So kayo mga kamoto, ano sa tingin nyo sa mga naka Raider one fifty F I dyan na nanonood ngayon sa video na to? Comment lang kayo mga kamoto.